Meron ako nakita dito isang ah, tawag nito, shell. Ang Tagalog na to ng shell na parang nag-crystallize na siya. Nakuha ko to sa ano, merong gumagawa ng kalsada. Tapos nakita ko to sa gilid. Uh, sa loob siya ng bato na corals. Doon siya sa loob. Tapos ito yung itsura niya. Kaiba siya sa lahat ng uh, uh, shell na naging bato kasi hindi siya normal na bato, parang siyang buhay na bato na naging parang kristal. Parang siyang diamond kung tignan. Ewan ko lang kung anong taglay nito na taglay nito na kakayahan kasi kakaiba talaga siya. Sa lahat ng nakita ko na shell na naging bato, ito lang yung bukod tangi na kakaiba. Kasi kumikinang-kinang siya, oh. Para siyang mayroong halong kristal or diamond, pero tingin ko crystallized to na ano, shell. Ah, ito baka meron tong dala na swerte sa merong alam dyan. At comment naman kayo kung anong meron nito. Kasi di ko alam kung anong ano to.